Ayan. Morph na siya. At ganoon din dito sa kabila. Tansyahin nyo rin kung gaano katigas ito, yung magkabila, kung gaano katigas. Matatansya nyo yan. Yan, halos pantay siya. Ayan. So, yung cork niya din, ganito. Ayan guys. Ayan. Kaya para matigas din dito. Kasi pambagyo itong gagawin kong saranggola guys. At pabilog siya. Ayan naman yung mga kulit kong mga alaga. Camaro at Nesiko. Nesiko. Mabaho niya. Maligo kayo, maligo. Nesiko, go, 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 go. So ito guys, pantay na yung sa pakpak. Ayan. So, isang dangkal ulit. Ayasin natin. Ano? Ayan mga guys, tapos na. So yan. Yun. Cork, pabilog na rin siya. Medyo matigas pang konti. Bawasan pa natin. Kaya ako pala guys binabawasan tong dulo kasi pag hinila nyo siya, medyo konti lang yung puwersa masyado kasi ito yung masyadong ano, nagpapatigas. Kailangan manipis to. Yan. Ninipisan nyo siya.